Isang opisyal ng COMELEC ang umano'y konektado sa halos 50 foreign bank accounts ayon sa isang kongresista. Milyon-milyong piso raw ang dineposito sa mga account para sa gagamiting makina sa 2025 elections. Tingin naman ng COMELEC, may gustong sumira sa kanila. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Sumentro sa mga umano'y paglabag ng Commission on Elections o COMELEC ang ipinatawag na press conference kanina ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta sa Quezon City. Partikular na kinuwestiyon ng kongresista ang ginamit ng COMELEC na prototype ng makina ng Miru Systems para sa 2025 midterm elections.
Sabi nila, why was it prototype? Nag-work ba yung hybrid? Eh yung nga yung separate applications, hindi nga nag-work. In Congo as well as in Iraq. Paano pa yung combined application? There is no precedent yet. 18 billion pesos, the biggest contract ever for automated election system.
Ipinunto ni Marcoleta ang nakasaad sa Republic Act 9369 o Automated Elections Law na dapat na testing ang mga makinang gagamitin sa eleksyon at hindi yung prototype lang. Bukod dyan, meron pang mabigat na pasabog ang mambabatas.
There are six banks.
Naglabas siya ng listahan ng 49 offshore bank accounts na konektado umano sa isang opisyal ng COMELEC.
The second column, Caribbean Bank, Butterfield Bank, Scotia Bank, Cayman Island.
Ang mga depositor sa listahan mula umano sa South Korea.
North America showed interest to bid for the contract to supply the automated election system and new BCM.
Mahigit 2.1 million US dollars o 120 million pesos ang mga dineposito mula June 22, 2023 hanggang March 2024.
Pero hindi nangyari po yun sapagkat sabi ko nga,
Marso rin ngayong taon nang manalo sa bidding ang Miru Systems na pag-aari ng isang South Korean company.
well, first of all, why do you need 49 banks? Offshore accounts. Are you supposed to move sizable amounts of money globally? Kaya kailangan mo ito. The most intriguing part here, ladies and gentlemen, is that these accounts are traceable to one COMELEC official.
Hindi pinangalanan ni Marcoleta ang sinasabi niyang opisyal pero bineberipika na raw nila ang impormasyon. Nakarating na ang mga akusasyong ito kay COMELEC Chairman George Garcia at tingin daw niya siya ang tinutukoy ni Marcoleta.
At yung fingerprint niya nasa amin. So, nako, huwag na po natin paikot-ikutin. Ako po yung nire-refer doon. Actually po, nakaplano yung demolition job laban sa COMELEC.
Ngayon pa lang itinatanggi na ni Garcia na meron siyang mga bank account abroad.
Diyos ang aking saksi, wala po ako kahit anong foreign account. Napakataas ng respeto natin kay Congressman Marcoleta, pero sana, katulad nung naitanong sa kanya kung verified, sabi niya hindi naman po verified. So sana naman po, bago man lang sana makapagbitaw ng mga pananalita, sana ma-verify lang.
Ayon pa sa COMELEC chairman, sumulat na siya sa National Bureau of Investigation o NBI para imbestigahan kung sino ang nagpapakalat ng maling impormasyon na sumisira sa kredibilidad at integridad ng COMELEC. Nakatakda namang maghain ng resolusyon sa Kamara si Congressman Marcoleta para paimbestigahan ang COMELEC bidding at ang pagkapanalo ng Miru Systems. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.